Hi guys, mega love shout out. Happy Saturday. So, nandito ako sa Tiukengleng Market. Sinamahan ko si, ayan, DJ. DJ Adventurer ba ka, be?
Ah.
Unsa ganito? I-promote dayon, be.
Ayan. Ah.
Promote mo channel.
Yan, maghanap ka ng ibang ano. Meron doon marami. Eh, wala.
Busy siya, guys. I-promote mo channel.
<laughs> DG's Journey.
DG's Journey. Hala, be, ang ampalaya, be, oh. Ah, Tiukengleng Market to, Tiukengleng. Pila ang kuan diri, abi, Dorian?
Bakalan kayo magdorian.
<laughs> Koy dala cash. <laughs> Kay napuspon ang akong lakaw, so first time na ako diri sa Tiukengleng Market. Mega love shout out everyone and to all teams. Ay, narang avocado. Oy, mahal man. Pero lahi lang avocado diri ah. Uy, be, makakaon na siya kag durian. Kay mauli na ka. Naghatod lang kog mobile, guys, padala sa Pinas. Charot. So, diri naga-market si DG's Journey. Ayan. May 1K subscriber na yan. Charot. <laughs> Promote dayon. Oy guys, i-support nyo po yung channel niya. DG's Journey. DG's. Ginaunsa nimo ang celery pagluto, be? Ginalanlan ra nako.
Ay, butang na ako sa fried rice.
Ako kay kana lami kay siya butangan og wala lang ako lang siyang ginakuan hugas sa gini ni tubig niya kaunon.
Kani? Oh, ikuha ako sa fried rice ba?
Diet pang ano man po siya.
Magpalahi ko. Kanin na lang.
Magpalahi daw siya. Wala man ko nagasulod og mga market, mga wet market. Kaya hindi talaga ako nagma-market. <laughs> Presko kay lang mga isda, be. Hala, oh, unsa man na siya? Abi na ako og hala, be, tilapia ni, be? Be? Tilapia to siya, be? Si Dina ang aking kasama.
Ano siya, si Gigi's Journey, guys, ay magkapatid yung employer namin. Si Dindin. Her nickname is Dinden. Hi, Den.
Di na malilimutan.
Di tilapia to nga isda? Dili.
Ambot ko na nga isda.
Mura na siya tilapia, no? Kana ba? Tilapia na?
Mura.
Daghan ni tilapia diri. Hala, unsa to be turtle?
Mamagaling ko andere oh.
<laughs> Turtle na be? Hala, turtle nga.
Makaon na.
Ay, mo na makaon na turtle. Ah, mo ay.
Kani be makaon kani be.
Isa.
Kani.
Ah, mo na ginakaon diri ah, guys. Oh. Kain sila ng ganyan. Ay, lahi ra man tong frog atong makit-an, no? Asa man ni sila nga frog ibutang? Dili man ni siya katong nasa YouTube. Mura siya American frog.
Dili mo na siyang ang frog nga makaon. Kana ba kuyawa nang?
Oh, ang bao. Mo din ang bao nila makaon ng bao. Oh, yung turtle. Turtle ba yan? Oo nga, turtle siya.
Kuyaw kay na.
Uy! Unsa ba na yung bitin?
Ha? Oh, kanang bitin sa dagat.
Ha?
Bitin sa dagat. Kuyaw kay lang mga pagkaon.
Hala, ayan guys, oh. Ubod? Ay, kani. Makaon man yata ko anak, bi. Bitin din na siya, bi. Kaning paa na lang ha ako. <laughs> Ang crispy. <laughs> Crispy pata. Unsa pa?
Asa man ka palit og kuan
So, kana. I-tour na ko niya niyang market. Medyo iba ang boses natin ngayon kasi naulanan at bigla akong sinipon. Nilagnat for 2 days. And ngayon lang nakabangon.
Char siu at $30.
Ano pangalan na na, be?
Char siu pork barbecue.
Pork barbecue?
Oh, char siu.
Char siu.
Char siu.
Asa daw?
Char siu. <laughs> Char siu pork barbecue.
So, ganito ang barbecue nila dito. Ilang ba, ano ba sila mag-barbecue, guys, dili pareha sa to ang ginasunog ang panit. Bawal sila ang sunog kay makakancer daw ang naiitom-itom.
Pork, pork.
Pero sa ato, ganahan tag sunog. Di ba, be? Kung kanang sa sinog ba, di ko gusto dili masunog. Pero diri ata na, barbecue na na sila, di ba? Pero dili sunog ang panit.
Small, small for chow fan.
Mao diay na siya. Kapalit ko bitaw sila amo ana ginalanlan-lanlan na. Sige ka og market be.
Every day.
Every day na siya ga market.
Yes, every day.
Diri na siguro ko palit og orange be, basig na orange diri ah. Katong dagko. Sitana. Kung nakalimutan mo, isipin mo lang si Saitan.
Thank you.
<laughs> Sa una, di ko kabalo ana. Pa basta Saitan, Saitan. <laughs> Wala naman ko nag
Kung magbiko na tag $10 lang, tag 9, tag 8.
Magunsa man ka magbiko ka?
Ganahan.
Wala na ka market kay sa baba namo is Fusion. Welcome. Kaya yun.
Ano mo palitan orange na ito?
Orange na ambot sa to.
Dito sa kuan pagpalit ay mas barato sa Fusion.
Ayo sa Fusion man po to nga orange. Ay confusion dito na lang pod. Kanang mga inana ba nila biganahan ba ko mukaon ani kanang
Kani siya is ikuan mo sa mince pork, kana siya hugasin mo siya maayo tapos mo na siyang gagmay-gagmayon. Mag-steam kag mince pork butang
oh. Ay
pwede kay wabay kay gikuan ni Pupon.
wala man ko nagakuha pork mo nang dili na siya magtudlo sa akong pork. Kabalo sila sa ako nga dili ko magkaon og pork mo nang dili sila magtudlo sa ako og mga related sa pork. Tama-tama na nimaho na akong market ani. Nya mulaag pa ka. <laughs> Sayo pa manggod.
Dili man gud baka ang market.
Tapos mag-buy na siya og flowers for tomorrow. Si Janice ang nakaano sa amin na magbili ng flower kaya hindi na ako mag-ano. Pila dire 20?
30 man ni.
So duha. Dapat may white combination.
So kung kani, pila isa ani?
Red and white ba? Ayaw mo. Ayan, nag-prepare na po siya guys for tomorrow. Kay Mama Mary. Red lang.
Kani lang red lang.
Pili ako ang kuan. Wala nilain.
Baba. Kanina man kanira man siya gamay ra gani kay na 28 mao din. Ay mao di ay ni siya 33 kay giipon ang duha.
Kana na lang tapos i-mix og puti. 30 mo po dahil ni.
Pila?
30. Para imong mabahin ba? Kay pangit naman ang color to, og pula imong kuan pangit naman siya. Daot naman pod na oh, nay puti oh. Kani oh, wala pa nang bulaklak. Ay, asa naman to?
Yung mabahin din na.
Ano man oh, duha man gud ni oh. Nya mo bunga bukad pa ni ugma. Ay katong wala pa ning bukad. Bukad naman.
Mas nindot nang ning bukad no.
Laos na naugma.
Dili na siya malasoy, humol man gyapon ako ning tubig pag abot.
Ay dili ba? Ay kani oh, daghan siyag bukad. Dili ka? Gusto ka gana?
I-mix no.
I-mix gani para nindot. Duha-duha ana, i-mix nimo duha siyang ano. Kay kung pula pangit naman tog leaves.
Pangit ba ni?
Di mas okay siya pag duha ang combination, white and red. Diba? Sige, pili, pili.
Pasibutangan pa ani no, design design.
Wala may kuan? Wala may kuan dito?
Unsa?
Plastic ni nana?
Wala man. Unsa man ni?
Uy, ingon kami wala si Father nga ri.
Nauli naman gud siya.
Pila na siya ka days nga to?
July 1 hangtod July 12.
Oh, dali ra di ay. Si Father Bernardo kay 3 months.
Unsa may nindot?
Green.
Kanino?
Pwede po yung may white. Green with white.
Asan? Asa?
Ay.
Wala man.
Ito na lang oh, may green, may yellow, may ay, pangit mo. Kani mo. Para daghag color. Wait. White naman na.
Bites na ni siguro eh.
Kung kami pais na one, ano lang.
Ha?
Kaya naman ko di plastic pang ano.
Dili, manguha na lang ko didto kuan.
Wala, daghan magug dahon nga to sa inyo ha, uy.
Gani, magdahon-dahon ba?
Naman ko dahon nga to mga dapat nagatanom og bulak sa inyong kuan be kay makatanom man mo.
Oh, may mas daghan na ni be. Ah, kanina lang yun eh.
Kay makatanom naman mo be.
It's a Tiukengleng Market. First time pa ko nagsulod diri abi.
Trading. Trading market. Palit pa ko ani.
Ayun na kay naa dito sa kuan. Ikaw kung naay gusto mo kuha po sa inyong bulak, why not? Kung naman po'y nagadala.
Wala ay ginapasagan naman namo ni ginabilin kay Mama Mary.
Maayo kay pwede magbilin sa inyo sama kay malaos man gud siya niya, dili siya maagapan niya. Dili pwede kay pag Domingo nangalaglag na. Nya mahugaw na ang floor.
30, 60, 80.
Hala. Dagko lagi inyong kuan be. Asan niyo ginakuha sa contribution ni Mama Mary? Ibig mo sabihin dagko inyong contribution every Sunday?
Oh, tagpila rin niyo ha?
Dagko inyong maabot?
40 plus, 50, usahay maabot 100.
Oh, plus expenses sa flower mo pila.
Tagsa ra man pud nagmahal karon ra man. Tag kasagaran kay kana ra man pamaliton tag 30.
Ay mo lagi yung gani kami na akong ingon nga kanang kuan ba. Makaingon kay kog permanente kay na magpalit. <laughs> Ah, kung na occasion oo.
Karon ra man.